Araw na naman ng Sabado at laba day na naman mga mare. Hay, grabe talaga ang lamig dito nga sa amin at kagabi nga ay hindi na nga kami gumamit ng electric fan kaya naman pagkagising ko nga ay nagtimpla na nga agad ako ng 3-in-1 na kape para naman mainit-initan ako. Meron nga pala kaming tinapa at tuyo sa rep kaya naman kinuha ko na nga ang mga yon. Bali, eto nga ang dalawang tuyo at isang tinapa nga lang ang naiprito ko at pagkaluto nga nun ay inahon ko na rin at nilagay ko nga dito nga sa may tissue paper para naman mabawasan nga rin ang mantika nito. Bago nga pala ako magsangag ng kanin ay hinugasan ko na nga muna ito ngang kawali at pinaltan ko na nga rin ng bagong mantika. Nagprito na nga rin ako dito ng bawang pagkatapos nga ay naglagay din ako ng konting asin at sinunod ko na nga ito ngang kanin na dinurog ko. Pagkatapos nga ay hinalo-halo ko lang nga ito ngang sinangag. Mga ilang minuto pa nga ay pwede na nga kainin ito nga sinangag na niluto ko kaya naman tinawag ko na nga yung isang anak ko at kumain na nga rin kami. Perfect combination nga itong tuyo at sinangag at meron pa nga ako ditong kape. Medyo tinanghali na naman nga ako ng gising dito mga mare at pagkatapos nga kumain ay naglagay na nga ako dito ng tubig nga sa washing machine. Yung mga damit nga muna nga ni Sia ang lalabhan ko ngayong araw na ito at punong-puno na nga yung timba nga na pinaglalagyan niya ng maruruming damit. Ang mga damit nga ni Sia ay hindi ko nga sinasama sa mga damit namin at bukod ko nga yung nilalabhan. At habang inaantay ko nga yung nilalabhan ko ay nag-upo nga muna ako dito nga sa kalapit nga ni Sia at nalilibang na naman siya sa paglalaro. Natapos na nga itong sinasabon ko nga sa may washing machine kaya naman pinuntahan ko na nga rin. At bago ko nga ahonin ito ay isa-isa ko nga muna ang kinusot kasi minsan nga ay meron din man siya itong damit nga ni Sia. At habang nga nagkukusot ako ay andito nga sa may tapat ko ito nga bakanting lote at nandito nga yung goat na sinasabi nga ni Sia na wala na daw no isang araw. Naahon ko na nga lahat yung mga damit nga ni Sia. Bago nga ako pumasok, ito nga ang makikita ko, ito nga ang sala namin na puno na naman ng laruan nga ni Sia na nagkalat. Niyayaya nga ako ni Sia nga na bumili sa tindahan kaya naman pinasamahan ko na nga dito nga kay Ate Alexa. Ito nga yung pangalawang anak ko na pumunta nga sila ng tindahan at bumili sila. Nawawala nga yung sombrero niya kaya naman ganyan nga ang suot niya ngayon. Favorite talaga niya yung pulburon kaya naman minsan nga ay gagawa ko na lamang siya. Fast forward na nga tayo mga marit, nabanlawan ko na nga rin ng mano-mano ito nga nilaban kong damit nga ni Sia at nai-dryer ko na rin at ito nga at isasampay ko na. Tamang tama lang ang paglalaba ko nga ng damit nga ni Sia dahil maganda nga ang panahon ngayon at maganda nga ang sikat ng araw. Karamihan nga sa nilaban ko ngayon ay yung mga dress nga ni Sia dahil yun nga ang favorite niyang isuot araw-araw. Mabilis talaga ang panahon ngayon. Dati nga ito nga mga damit na sinusuot ni Sia ay medyo maluwag pa sa kanya at mahaba pero ngayon nga ay sakto na nga sa kanya. Natapos ko na nga lahat ihanger nga itong mga damit nga ni Sia at dito ko na nga lang muna siya sinampay dahil mamaya nga ay mainit na rin dito. Yung tuwalya at yung iba pang damit nga ni Sia ay dito ko na lang muna nga sinampay sa may labas at maaraw nga dito. Pagpasok ko nga dito sa may pinto ay bising-busy nga ito nga magkapatid sa pagko-color nga ng coloring book. Kung nakaabot ka nga sa panonood hanggang dito at nagustuhan mo nga itong nga vlog ko ay paki-heart react naman po at paki-share na rin po. O siya, hanggang dito na lang muna. Bye!